We lay here in ruins, the future never waits, but I'm still caught up in suspended animation. But I'll fight for every inch, 'cause I can't help it.
Hey guys, for today's vlog, work update muna tayo. Then, samahan niyo ako sa aking work update every morning. Yun ang routine ko pag duty ko, pag 24 hours. Okay, samahan niyo ako sa aking work. Let's go! First is, magboboil muna ako ng aking egg, pati yung sa pasyente ko. Tag-isa kami niyan. Every morning, ganyan ako. Then, punta na ako sa CR. Magtupi muna ako yung mga linabhan ko, kuhanin ko. Then, transition agad. <laughs> Mabilis. Ang hirap mag voice over. Punta na ako sa kwarto kasi mag-start ako ng aking work. Asikasuhin ko ng aking pasyente. Yan, natulog pa. 7 a.m. pa lang. Then yan, gisingin ko na siya kasi mag-prepare na kami. Magtupi muna ako ng mga blanket niya kasi gisingin ko muna ang diwa kasi tulog pa. Aga-aga pa kasi. Ang lamig kasi guys dito. Ano kasi ngayon? Malamig na dito sa Saudi. Hindi, ganyan lang ako. Tupi-tupi ng mga blanket. Kasi ayusin ko lang sa cabinet. Then, ganyan lang. Ganyan lang araw-araw guys gawain ko pag duty ako ng 24 hours. Ganito ang trabaho ko. Daily routine. And habang ako nagtutupi dyan guys, ginigising ko ng diwa ng aking alaga kasi nga tulog pa yan. Nilalamig kasi, aga-aga pa kasi. Start na ako sa pagkuha ng vital temperature niya, yung pulse rate niya, then yung BP niya. Yan ang gawain ko lagi. Every morning, pagkuha ng vital.
Ang likot kasi. <laughs> Hindi makuha-kuha yung BP niya. Kalikot. Ay nako. Kailangan talaga guys ng pasensya. Mahabang pasensya pag caregiver. Yun ang una-unang ano sa listahan, dapat patience. Tapos katapos ko magkuha ng vital niya is write down ko na yung ano niya. Everyday. Yan lagi ang ginagawa namin dito. Sinusulat namin para yung record, para alam namin. Kasi minsan kasi napunta dito yung doktor. Hindi naman hindi yung lagi nabisita lagi yung doktor niya dito. Tapos tinitingnan yung record niya, yung medication niya, kailangan namin i-write down para alam namin. Tapos din, katapos nun ako is yung sa record niya, is nag-start na ako mag palit ng pampers. Yes, magpapalit na ako ng pampers. Matagal kami dyan pinainom ko muna yan siya dyan ng medication niya bago ko siya palitan ng pampers. Habang inaantay ko is matagal kasi uminom. Nagano pa siya, namuni-muni. Kaya ako, inipin kasi ako. Yan, inaantay ko siya. Habang inaantay, nagkalkal-kalkal ako, nag-prepare ako ng mga need ko para sa pagpalit ko ng diaper, ayan, tissue, powder. Yan, nagkalkal-kal lang ako. Habang inaantay ko siya, nag-inom kasi ng medisina niya. And then, Natapos na din siya uminom, then proceed na ako sa pagpalit ng pampers. Ang hirap mag voice over guys. <laughs> Ang hirap. Diyos mio, hinihingal. Nakakahingal mag voice over. Diyos mio, Marimar. Mas maganda pala yung actual ka na magsalita na lang kaysa sa may voice over ba. No? Magchika-chika na. Hi guys. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe po naman. Subscribe sa aking YouTube channel kasi gusto ko na bumalik mag-YouTube kasi dati 20, matagal na. Na-monetize ang isa kong YouTube channel dati. So, na-demonetize siya, nawala ng ads, sayang. Nagkasahod na ako niyan dati, mga 4 times ako nagkasahod dati sa YouTube ko na isa na na-demonetize. Nasayang ako. Sayangan ako dati. Guys, magtuturok na ako ng insulin kay mama. Ito yung pang morning niya. Yan, number rapid. Pampano. Dalawang klase ito. Yung ano niya, insulin. Ito yung panggabi. Mabagal yung ano ng pagpababa ng sugar ito. Tapos, morning and afternoon. Pang ano niya. Pampababa. Bilis pampababa sugar. Ito yung ano niya. Ito. Turok na tayo. Dalawa yung ano niya. Ito pang morning and afternoon. Mabilis pang pababa. Tapos ito pang gabi niya. Mabagal lang pagpababa ng sugar. Tapos, ito needle at mga needle. Naputol ang voiceover ko kasi nagsalita ako doon sa unang video ko. Nasaan na ba tayo?
Kasi na-demonetize ang YouTube channel ko dati last 2019, mga ganyan. Then, 4 times na ako nagkasahod doon. Then, nasahod ako ng 20K, 15K, ganyan every month yon. Uso kasi dati ng mga demonetized channel. Yun, napasama ang channel ko dati na nawala ng ads. Sayang kaayo. So, since nung na-demonetize ang ano, parang nawalan ako ng gana. Tapos, mga 20 year 2023, nag-decide ulit ako na maggawa ng YouTube channel ko. So, ngayon guys, na-monetize na yung channel ko. Itong bagong channel ko. Nung na-monetize na siya, tas biglang nag-email ang si YouTube na re-apply ako ulit. Kasi nga, ako, hindi man yung sarili ko. Parang nag-viral ang video ko. Hindi naman akin yung video. Parang kinuha ko lang siya, tas nag-viral siya. So, nag-monetize ako. Na-hit ko siya. Na-hit ko yung requirements ni YouTube. Then, nung nag-apply ako, hindi natanggap kasi nga hindi daw original video ko. So, nag-decide ako na i-delete ko na lang yung video na yun na nag-viral. So, back to zero ang watch hour ko. Then, yun na lang ang kailangan ko ngayon, yung watch hours ko. Kaya lang kailangan ko mahit yung 4,000 watch hours. So, ang subscriber ko is okay na siya. Pero yung WH ko is need ko pa kuhanin. Kaya yun, balik ulit ako mag-YouTube. Kaya ginaganahan ako ngayon mag-YouTube kasi puhon-puhon mag-vacation ako. Ipagpatuloy ko yung mga vlog-vlog ko sa Pinas. Puhon-puhon. Yun lang guys. I-subscribe nyo ako guys ha. Ano lang, patient lang sa pag-vlog-vlog kasi gusto ko ma-monetize ulit yung second account ko. Kasi sayang. Okay guys, thank you. Yan na nga guys, nag-prepare na ako sa aking pasyente. Nag-ano na ako ng beddings na. Nag-beddings na ako kasi pakainin ko ng aking pasyente maya-maya. Okay.
Tapos ako. Pagpakain ako guys. Tapos na ako sa aking pasyente. Hindi pa ako tapos. Hindi na ako mag-video kasi nandyan na yung baka dumating yung anak. Guys, dito na lang ako mag-end ang aking video kasi bawal mag-video kay mama. Magpapakain na lang ako kasi baka dumating yung anak niya. Bawal kasi yan. So, that's the end of my video. Thank you for watching. Bye!